Today is Sunday. May pasok kami. Ngayon, alas 11 ang klase ko. 11 to 12. Si Sugar Daddy ang may klase ng maaga. Ayaw ko kasi mag-commute kasi malayo day. Kapagod din mag-commute. Kaya bumangon na rin ako ng maaga para makisabay. Kumuha na ako ng tubig. Di na ako nakainom kanina pag sa bahay kasi nagmamadali kami. Dito na ako sa office room. Dito muna ako magtatambay habang hinihintay ko yung oras. Alas 11 pa ang klase ko, 11 to 12. Si Sugar Daddy may klase siya, maaga. May klase siya, tatlo at ang klase niya ngayon. 9 to 10, 10 to 11, 11 to 12. Buti pa siya, ang dami niyang klase. Ako isa lang ngayon. Baka mamayang hapon wala rin kaming klase. Tapos na akong magbihis ngayon naman ay maglalagay ako ng kaunting makeup sa aking mukha. Ayan. Maglalagay lang ako ng liquid eye at saka lipstick. 3-in-1 na ito dahil eyeshadow, blush on at saka lipstick. Ito lang ang ginagamit ko araw-araw. Ayan, tapos na ako dito sa right side. Dito naman sa kabila. Dito talaga ako nahihirapan ang paglagay ng liquid eye. Masyadong matagal kasi minsan na hindi pantay ba. At ngayon naman maglalagay na ako ng eyeshadow at saka blush on. Naglagay na ako kanina dun sa bahay. Pero lalagyan ko ulit kasi parang kulang pa. Pero wag naman masyadong pula dahil kay para tayong siopaw niyan. Ano ka, asado o bula-bula. Mag-aayos na ako. Bubuksan ko na ang mga cabinet dahil magkaklase na kami. Hindi ako nakatulog dahil may pasok ng pasok doon. Ginoo ko.
Kuha na nato day para inig. Do inig. Next week, pag may pasok kami next week, di na kami magkuan. Di na namin tanggalin ta. Ito na. Napakaraming spider. Unsa? Ah, ganun. Hatay.
Maglagot na ako nimo ha. Wala na ko'y
A few moments later.
Magluluto ako ngayon ng ginataang kamuting kahoy. Ayan, nag-order ako ng kamuting kahoy sa online. Pati na brown sugar at dalawang gata. Ayan. At may in-order din ako na macadamia day. Tingnan natin. Hala, parang usa. Ayan. Macadamia. Lami kaayo ni. Naa pay usa. Wala, nabasa naman ni. Hurot na ang kwarta day. Sig order anang online, online. Ayan, cashew nuts. Hala, naa siya libre. Naay libre kape. May na lang. May pangkape si Sugar Daddy ugma. Papakulo ko muna ito ng 30 minutes. Siguraduhin nating maluto ito ng maayos. At baka mahilo tayo ng wala sa oras. Ayan. Mukhang okay na siya. At meron pang kaunting sabaw. Lalagyan ko na siya ng gata. Ayan. Dalawang gata ang ilagay ko. Ayan. Para mas masarap. Tsaka lalagyan ko ng brown sugar. Ayan. At hahaluin ko lang siya para mahalo yung asukal at saka gata. Ayan. Luto na ang atong ginataang kamuting kahoy. Ako jud nang gituyo nga daghag sabaw kay gunahan gyud kog naay sabaw ang atong kamuting kahoy day. Bati man pud kay nang uga kaayo, di ba? Titikman ko na nga itong niluto ko kanina na kamuting kahoy. Tikman ko day kung masarap ba. Sarap ah. Lami. Tikman ko rin itong macadamia na binili ko sa online. Ganito siya, oh. Tapos may pangbukas siya. Ganito siya buksan, oh. I-twist, i-ano mo lang siya. I-twist mo lang at ito na ang laman. Ah! Natagak, sayang. Lami kaayo. Sarap. Titikman ko rin itong cashew na binili ko. Sabay ko to in order. Sabay din sila dumating.
May timpla na siyang asin. Pinabaunan ko pala ng ginataang kamuting kahoy yung kaibigan ko si Jenny kasi wala na siyang time na kumain dito sa bahay, day. Kasi kailangan 5 nandoon na siya sa pinagtatrabahuan niya.
A few inches later.
Ang sabi ko pa naman kanina ay matutulog ako ngayong hapon pero di nga ako nakatulog dahil nagluto nga ako ng ginataang kamuting kahoy, day. Antok na antok na talaga ako. Kita niyo yung mata ko na nahiyong na, day, na-inchik na. Maliligo muna ako para makahilata na ako, day. Ipikit ko na itong mata ko dahil sobrang antok ko na. At dito ko na nga rin tatapusin ang aking video. At sa mga hindi pa po nakapollow sa page ko, please follow Riza Arante Vlog. Thank you for watching!